Hello again and welcome to our daily Bible Verse Ministry. So let us devote ourselves again this morning to the Word of God and today's Bible verse taken from the book of Proverbs chapter fifteen, verse eight and nine. And here is the word of the Lord. The sacrifice of the wicked is an abomination to the Lord, but the prayer of the upright is His delight. The way of the wicked is an abomination to the Lord, but He loves him who follows righteousness. And in Tagalog, kasuklam-suklam kay Yahweh ang handog ng masama. Ngunit sa panalangin ng matuwid, siya ay natutuwa. Sa gawaing masama, si Yahweh ay namumuhi. Ngunit kanyang minamahal ang sa katuwiran lumalagi. Today's Bible verse is, the Lord is telling us about abomination. Abomination means is disgust or hatred. The Lord hates those who continue to commit a sin, those wicked people. Even though you sacrifice a lot, even though you do good things, but if you are still a wicked, the Lord will not delight on you. The Lord will not hear your prayers, and the Lord will not happy for you. So brothers and sisters, let us always be upright in the eyes of God. Let us always do good things. Let us follow His command. Let us follow His law. At kaya mga kapatid, sa umagang ito, ito po ay nagpapaalala sa atin na galit o kasuklam-suklam sa Panginoon ang patuloy na gumagawa ng kasamaan. Kahit na po anong kabutihan gawin mo, kahit na po magsakripisyo ka na magsakripisyo, magbigay ka na magbigay ng ganito, kahit na ikaw pa ang magpatayo ng sinasabi mong bahay sambahan, ngunit kung ikaw naman po ay patuloy na nagiging masama, patuloy na gumagawa ng kalokohan o kamalian sa harap ng Panginoon, ito po ang lahat ay baliwala at galit sa iyo ang Panginoon Diyos. At hindi ka niya maririnig sa iyong mga panalangin, hindi ka niya kalulugdan. Kailanman ang taong masama ay hindi niya mamahalin, ngunit ang taong patuloy na sumusunod sa kanyang katwiran, patuloy na gumagawa ng kanyang kalooban, ito ay kanyang mamahalin at dito natutuwa ang Panginoon Diyos at kanyang dinidinig ang panalangin. Kaya sa umagang ito, patuloy po nating alalahanin ang kanyang mga paalala, ang kanyang mga salita, na nagbibigay buhay, nagbibigay liwanag sa atin. Kaya mga kapatid, kaibigan, huwag na tayo maging kasuklam-suklam sa harapan ng Panginoon. Gawin natin lagi ang kanyang mga iniutos upang nang sa ganon, tayo po ay kaaya-aya sa kanyang harapan. Magandang umaga po sa inyong lahat.